Done. Palit ng kurtina. Yan. Ang ganda lang. Ang ganda ng kurtina, guys. Alam mo yung embroid siya, oh. Embroid. Baka ano, baka gusto nyo. Ayan, oh. Embroid siya. Ayan, oh. Ayan. May mga tinda din, may kaibigan ako, guys, na nagbebenta ng kurtina. Mura lang. Alam mo itong kurtina na to, actually bigay nga lang niya sa akin to eh. Pero ngayon ang mga kurtina binibenta niya, itong embroid is 250 lang ang isa. Dalawang panel to, guys, pero hindi mo to mabibili ng ganong presyo ngayon. Galing pa to ng mall. Ayan oh. Baka gusto nyo, guys. Embroid siya. Ayan oh. Ayan. Sa mga along Manila, ayan. Baka gusto nyo, guys, umorder at ibinibigay niya lang ng mura. Ang kakapal ng mga pang-side, guys. Alam mo kung magkano lang. 200 to 250 ang bigay niya. 84 na yan ha. Standard ang haba. 84. Ayan. Ayan siya, guys. Oh. Tingnan nyo. Oh. Ayan ang design niya. Oh. Meron lang kasi pang ano eh. Meron pa ako kasing nilagay na parang ano, parang lining, double lining. Pero kung ano siya, oh. Butas. Butas-butas siya, oh. Oh. Ang ganda. Oh. Embroid. Tas ang kapal pa ng ano, ang kapal pa ng tela na ano, ayan oh. Ayan yung tela niya, oh. Tapos yan, oh. Ayan. Ganyan, guys. Baka gusto nyo lang. Thank you for watching.